Ang malungkot na kasaysayan ng Novaliches. Novaliches, lugar na ating kilala bilang distrito ng Lungsod Quezon. Subalit, alam mo ba na ang Novaliches ay mayroong nakakalungkot at di magandang nakaraan? Una, ito ay pinagpasapasahan ng mga probinsya ng Bulacan, Rizal at Maynila. Binomba at sinunog ng mga dayuhan at hinati pa ng dalawang syudad. Sinubukan din itong gawing isang malayang syudad, subalit nabigo. Paano nangyari ang lahat ng ito? Yan ang ating alamin sa ating video ngayon. Pero kung bago ka pa lang na napadaan sa munting channel na ito at gusto mo ang mga ganitong uri ng video, ay mag-subscribe ka na para lagi kang updated sa aking mga video na siguradong kapupulutan mo ng mahalagang impormasyon at kaalaman. Ang Novaliches ay itinatag bilang isang bayan ng probinsya ng Bulacan noong September twenty-two, eighteen fifty-five, panahon ng mga Kastila, kasama ng mga bayan ng Polo na ngayon ay Valenzuela City na, kasama din ang Meycauayan at San Jose del Monte. Ang Meycauayan at San Jose del Monte ay parehong city na sa kasalukuyan. Tatlong taon matapos itong likhain, ang Novaliches ay isinama noong eighteen fifty-eight sa lalawigan ng Maynila, na isa sa unang walong lalawigan na sumapi sa rebolusyon laban sa Espanya na inilungsad noong Agosto twenty-three, eighteen ninety-six ng kataas-taasang kagalang-galangang Katipunan ng mga anak ng bayan o K K K na pinamumunuan ni Gat Andres Bonifacio at ng kanyang mga kapwa makabayan. Ang pito pang probinsya ay ang Cavite, Laguna, Batangas, Bulacan, Pampanga, Nueva Ecija at Tarlac. Ang Novaliches ay gumanap ng isang napakahalagang papel sa panahon ng rebolusyon laban sa Espanya dahil ito ay nagsilbing lagusan sa pagitan ng mga kalapit na lalawigan ng Bulacan at Maynila. Na kalaunan ay pinalitan ng pangalan at naging Morong, at ngayon naman ay lalawigan na ng Rizal. Ito ay nagsilbing lugar ng pagtatanghal o pagtitipon ng mga katipunero mula sa gitnang Luzon, lalo na noong nabigo ang grupo ni Bonifacio nang salakayin nila ang kuta ng mga Espanyol sa San Juan del Monte noong Agosto thirty, eighteen ninety-six. Ang lugar na ito sa ngayon ay ang tinatawag na Pinaglabanan na matatagpuan sa siyudad ng San Juan. Dahil sa mahalagang papel na ginampanan ng Novaliches noong Rebolusyong eighteen ninety-six, kaya naman ay ipinangalan dito ang isang kalye sa Makati City, kabilang na ang ibang mahalagang lugar noong panahon ng rebolusyon, kabilang na ang Malolos, Biak na Bato, Pasong Tamo, Barasoain, Kakarong, Kawit, Imus, Zapote, Pasong Tirad, Pateros at Antipolo, at marami pang iba. Sa pagsisimula ng digmaan sa pagitan ng mga Pilipino at Amerikano noong February four, eighteen ninety-nine, si General Antonio Luna ay gumawa ng isang hakbang upang pigilan ang pagdakip kay Pangulong Emilio Aguinaldo na naka-headquarter noon sa Malolos, Bulacan, ay nagpasya na maglagay ng isang malakas na depensa sa tabi ng Tullahan River mula Malabon hanggang Novaliches. Noong panahong iyon, may isang hangganan ang Novaliches sa mga bayan ng Bulacan, Napolo, Meycauayan, Marilao at San Jose del Monte, at ganoon din sa Caloocan, Montalban, San Mateo at Marikina. Bilang isa sa mabilis na lagusan mula Maynila papuntang Hilaga, ay tumanggap ang Novaliches ng matinding pambobomba mula sa mga puwersang Amerikano na tumutugis sa mga tauhan ni General Luna. At dahil sa lakas ng pinagsamang puwersa ni na General Henry Lawton at General Arthur MacArthur, ama ng kilalang general na si Douglas MacArthur, ay napilitang umatras ang mga tauhan ni General Luna at maglagay ng bagong depensa sa paligid ng Calumpit at Baliwag sa Bulacan. Unang tumapak ang mga puwersa ni General Arthur MacArthur sa Novaliches noong Marso twenty-four, eighteen ninety-nine. At dahil ang Novaliches ay nagsilbing mahalagang bahagi ng perimeter defense ni General Luna, sinunog ng mga sundalong Amerikano ang bayan bago magpatuloy sa paghabol sa mga puwersang Pilipino sa Bulacan. Walang opisyal na record, ngunit ang digmaang iyon ay nagdulot ng malaking pagbawas sa populasyon ng Novaliches. Ipinakita ito ng census ng populasyon na isinagawa noong panahon ng mga Amerikano noong nineteen oh three. Ang census na iyon ay nagpapahiwatig na ang Novaliches ay mayroon lamang populasyon na one thousand five hundred fifty-eight na lalaki at babae. Ito ay ginanap kasunod ng pagkakabuo ng lalawigan ng Rizal mula sa dating distritong militar ng Morong. Bilang resulta ng napakababang populasyon ng Novaliches, ang bayan ay naging isang baryo na lamang at isinama sa karatig munisipalidad ng Caloocan bilang bahagi ng mga hakbang sa pagtitipid ng mga bagong pinuno noong mga panahong iyon. Pinagsanib din ang ilan pang bayan sa bagong likhang lalawigan ng Rizal. Kabilang sa mga ito ay ang San Mateo, Montalban, Marikina, Pasig, San Juan, Mandaluyong, Malabon at Navotas. Kalaunan ay naibalik sila sa kanilang independenteng katayuan. Sa kasamaang palad, nanatili ang Novaliches sa Caloocan na naging lungsod noong nineteen sixty-two.
Sa panahon ng pagpapalaya ng Maynila mula sa pananakop ng mga Hapones noong nineteen forty-five, muling gumanap ang Novaliches ng mahalagang papel. Ayon sa kasaysayan, ang mga puwersang Amerikano ni General Douglas MacArthur ay piniling dumaan sa Novaliches sa halip na sa lumang daanan na Manila North Road na ngayon ay kilala na bilang MacArthur Highway. Sa pagkakataong ito, ang mga puwersang gerilya mula sa Novaliches ay nagbigay ng mahalagang tulong sa mga tauhan ni Douglas MacArthur sa kanilang pagpunta sa Maynila na may labing walong kilometro ang layo. Noong nineteen forty-eight, nang ang Quezon City ay ideklara ng Kongreso bilang bagong kabisera ng bansa na pinalitan ang Maynila, ang hangganan ng Quezon City ay inilipat sa Hilaga at hinati ang Novaliches sa dalawang bahagi. Kalahati ay ipinasa sa Quezon City at ang kalahati naman ay ibinigay sa Caloocan na naging isang lungsod noong February nineteen sixty-two. Ang hating katayuan na ito ng Novaliches ay nananatili hanggang sa kasalukuyan. Sa kabilang banda, nawala ang katayuan ng lungsod Quezon noong May thirty, nineteen seventy-six matapos ibalik ng Pangulong Ferdinand Marcos Senior ang Maynila bilang kabisera ng Pilipinas sa ilalim ng Presidential Decree Number nine four zero. Sa mga hindi nakakaalam, ang pangalang Novaliches ay mula sa titulo ni Manuel Pavia Lacy na nagsilbing Gobernador General ng Pilipinas mula sa Espanya. Bago siya napunta ng Pilipinas ay binigyan siya ng titulo ng Espanya na Marquis of Novaliches. Ito rin ay isang lugar na matatagpuan sa bansang Espanya. Noong February twenty-three, nineteen ninety-eight, nilagdaan ni Pangulong Fidel V. Ramos ang Republic Act Number eight five three five. Ito na sana ang pagkakataon ng Novaliches para maging isang malayang syudad. Magkakaroon sana ito ng labinlimang barangay na kukunin sa lungsod Quezon para mabuo ang panukalang lungsod. Gayunpaman, natalo ito sa plebisito na ginanap noong October twenty-three, nineteen ninety-nine dahil sa halip na buong Novaliches lamang ang boboto ay naging kasali ang buong Quezon City, kung kaya naman hindi ito nagtagumpay. Sa panahong iyon ay muli na namang nabigo ang Novaliches. Sa kasalukuyan, ang bahagi ng Novaliches na kabilang sa Quezon City ay nahahati sa dalawang congressional district na kumakatawan dito sa mababang kapulungan ng Kongreso. At ito naman ang mga sumusunod na barangay ng Novaliches sa Quezon City. Ang mga barangay na ito ay ang mga sumusunod: Barangay Bagbag, Barangay Capri, Fairview, Greater Lagro, Gulod, Kaligayahan, Nagkakaisang Nayon, North Fairview, Novaliches Proper o Bayan, Pasong Putik Proper, San Agustin, San Bartolome, Santa Lucia, Santa Monica, Baisa, Pasong Tamo, Sangandaan, Sauyo, Talipapa, at Tandang Sora. Ito naman ang barangay ng Novaliches na nasasakupan ng Caloocan City. Ang Barangay one sixty-four Talipapa, Barangay one sixty-five Bagbagin, Barangay one sixty-six Kaybiga, Barangay one sixty-seven Llano, Barangay one sixty-eight at Barangay one seventy sa Deparo, Barangay one sixty-nine B F Homes Caloocan, Barangay one seventy-one Bagumbong, Barangay one seventy-two Urduja, one seventy-three Kongreso, Barangay one seventy-four, one seventy-five, one seventy-seven, one seventy-eight, one seventy-nine sa Camarin, Barangay one seventy-six Bagong Silang, Barangay one eighty-one at one eighty-two Pangarap Village, Barangay one eighty, one eighty-three, one eighty-four, one eighty-five, one eighty-six, one eighty-seven at one eighty-eight ng Tala. Sa kasalukuyan ay malabo pa na maging isang malayang syudad ang Novaliches. Ngunit sa iyong palagay, mangyayari kaya ang bagay na ito? Comment down below. Mga kalugar, hanggang dito na lang ang ating video. At kung nagustuhan mo ito ay huwag kalimutan mag-subscribe sa aking munting channel. Muli, this is Kalugar T V at maraming salamat sa inyong panonood.